Pwede bang may kulay naman? Bakit black? <laughs> Is this my trick or treat? This is my trick?
Hello at welcome back sa aking channel. Sa IG account ni Celebrity Alice Dixson, ibinahagi niya ang isang nakakatuwang video na kasama ang kanyang baby daughter. Sa video, makikita natin silang magkasama habang nag-a-apply ng makeup sa kanyang mukha. Ang nakakatawa, ang baby ay gumamit ng all-black makeup kaya't parang Halloween makeup ang kinalabasan. Kahit pa ganon, masaya pa rin si Alice Dixson sa kanilang ginawa at wala siyang ginawa kundi natawa na sa ginawa ng kanyang anak. Napakahalaga ang mga ganitong bonding moments sa pamilya. Ito ay isang paraan upang mas lalo pa nating mapalapit sa ating mga mahal sa buhay at sa kaso ni Alice sa kanyang baby daughter. Isang masayang video na puno ng pagmamahalan at good vibes. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Pwede bang may kulay naman? Bakit black? <laughs> Is this my trick or treat? This is my trick? What am I?
Mumu. Wow! Wow! Para kang ano, taong grasa.
Ah, what am I, Aura?
I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah.
Ayan na nga, ang cute naman ng bonding moment na ito ng mag-ina. Hanggang dyan na lamang tayo sa ngayon at kung nagustuhan nyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan ng inyong mga paboritong celebrity dito sa Pilipinas. Sa susunod muli.